Hi! This is your Tita Martha. Welcome to my channel, Maisan ni Insoy at iba pa. Welcome din po dito sa aming farm. Dito, isang area po namin ito. Disclaimer lang po, lahat po ng mga babanggit ko dito are all based on our experience as a corn farmer. Bali, itong land na to is 1.3 hectares. Yan, one of our areas here. Yan, ito, naka-land prep na to. Ang ating topic is more on land preparation. Actually, this is just a recap from the first and second part of the land preparation. By the way, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please click the subscribe button, pati na rin po ang notification bell para lagi kayo updated kung meron akong bagong video. Yon. This is a recap of land preparation. Actually, land preparation is isa siya sa pinaka-importanteng bahagi ng pagtatanim ng ating mais. Bakit? Kasi sa land preparation nag-uumpisa ang lahat. Pag hindi maganda ang inyong lupa, pag hindi maganda ang area ninyo, hindi malinis ang inyong area, hindi magiging maganda ang ating ani. Anyway, to recap, ito po yon. First, dapat po pinapahinga natin ang ating mga lupa or yung mga tatamnan natin ng mais. Bakit? Kasi po, habang nagpapahinga sila, nagre-replenish po lahat ng nutrients na nandun sa ating lupa. Katulad po ng tao, pag nagpahinga po tayo, nare-re-energize tayo. Ganun din po ang ating lupa. Since corn is a nitrogen eater, ibig sabihin malakas siyang kumain ng nitrogen, kailangan talaga mag-replenish ng mga nutrients like nitrogen, phosphorus, and potassium, which is the macronutrients that is needed by our corn. Kailangan mag-replenish ng ating mga lupa. Pangalawa, kailangan po granuled po ang ating mga lupa. Para po madali pong nakakagalaw ang mga ugat ng ating lupa. Ay, ating mga mais pala. Sorry po. Yun. Pag madaling makagalaw ang mga ugat ng ating mga mais, mas madami silang nutrients na makukuha sa ating mga lupa. And therefore, pag madami silang nutrients na nakukuha, maganda po ang ating ani.
Pangatlo, dapat po malinis ang ating mismong tatamnan ng lupa at ang paligid ng ating lupa. Kasi kung hindi po malinis ang paligid, yun po, doon po magbabahay or magkakaroon po ng madaming peste ang nadaga ang ating paligid sa ating ano, sila yung kakain ng mga mais natin. Yun. Actually, yun po. Area din po namin yun. Yun. Ayun. Ang mga daga po kasi ang unang peste ng mga corn farmers. Kasi gustong-gusto nila yung mga madaming mga sagbot. Kaya kailangan malinis po ang ating kapaligiran. Ayun po ang unang parte ng land preparation. Ang pangalawang bahagi po ng land preparation is ang pagtutudling. Dito po kasi sa amin, ang ginagamit pa rin po namin is the kalabaw or carabao. Wala pa po kaming traktor para mag furrow or magtudling. Bali, ang pagtutudling kasi ay yun nagbibigay ng guide kung saan po tayo magtatanim. Ganito po actually ang itsura ng lupa na tinudlingan or linagyan ng daan kung saan po tayo magtatanim ng ating mga mais. Bali, ang difference po niya from this point to this point is 65 to 70 centimeters. Yun. Importante rin po kasi na meron tayong tudling para po may space po from sa isang row to the other row. At malalaman po na magtatanim kung saan po sila maglalagay ng binhi. Kasi po pag meron po tayong malawak na space like 65 to 70 centimeters, kasi malalawak po yung ating mga mais. Actually, ang dahon po ng ating mais umaabot po ng 4 feet. Yun po. Tapos ang kalabaro niya, minsan isang dangkal po ang kanilang kalabaro ng ano. Ito po bali yung ano, pag kayo po magtatanim, dun, bali dun po, pag maulan po, dito po tayo sa hill or sa buntod tayo magtatanim. Tapos pag mainit naman po, dito po tayo sa may tudling mismo magtatanim. Yun po ang aming nakagawian dito sa aming lugar. By the way, dito po sa aming lugar, wala po kaming irrigation, kaya nagde-depend po kami solely sa ulan.
Ayun po, yun po bali ang use ng ating pagtutudling. Sana po may naintindihan kayo sa aking munting video. Sana po, kung meron po kayong katanungan about corn farming, paki-comment down below and pwede din po pumunta kayo sa aking FB page which is Maisan ni Insoy. Doon po, mag-message lang po kayo at siguraduhin ko po, nasasagutin ko po lahat ng inyong katanungan. Pagkatapos po na itong land preparation, ipapakita naman po na ako sa inyo ang pagtatanim ng mais. Ayun po, hanggang dito na lang po siguro. Sana po may natutunan kayo sa aking video. At kung may mga katanungan, i-comment lang po ulit. Huwag niyo po kakalimutan mag-like. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please, i-click lang niyo po ang subscribe button, pati na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated kung meron akong bagong mga video. By the way, kung corn farming po ang ano, pagsisikapan ko po na kada Wednesday po, mag-upload po ko about corn farming. Maraming salamat po. Enjoy the rest of the day. Love you all. God bless us all. Happy Maisan, everyone. Bye. Thank you for watching.